So ngayon guys, marami na nagapunta dito kasi dahil kay David.
Sigaw ako.
May balot ka dito, be?
Ano sabihin ko, balot?
Oh, balot lang.
Balot! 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 Dito lang to sa Aborlan.
So, for tonight's video, bumibili sila ng balot. And ito ay, kala ko may tao pa eh. Tao ba yan?
Ito.
Ito pa yun. Ano yan? Yung may taong gusto kong kainin mo, pay. May tao to? Ay, hindi may tao, pay.
Tingnan mo, ano, Jo, ayan yung laman niya. Oh, laman.
Manok man yan, di man yan tao. Wala, boring yan kainin, pay. Kala ko yung may tao.
Nice!
May balot ka dito, be?
Ano sabihin ko, balot?
Oh, balot lang.
Balot!
Grabe ka naman magsigaw.
Saba, saba, pay. Saba.
Ay, balot.
Ikaw naman, Jess. Jess, ikaw naman, Jess. Sige, bila mo.
Balot!
Ay, si Robert. Ah, si Robert.
Si Robert kasi.
Tagal kasi. Bert! Ulit pa, ulit pa.
Gusto mo yung ano natin? Ilako natin.
Balot!
Baka sabihin niyo.
Balot kayo dyan!
Mark, ana, tawag yan? Marketing strategy.
Balot!
Balot!
Katagal niya, uy.
Buraot eh.
Ay, balot wala. Balot dito, Pinoy na lang to.
Ay, wala na. Wala na may tao.
Ay, Pinoy na lang.
25 lang po.
Kabiling tatlo.
Ano na, di ba? Iabot mo na, Robert. Ay, Robert.
Balot ba? Magkano?
Ay, balot.
Ay, gagawin na yan.
Wala nang balot.
Na lang.
Wala nang balot.
Aray ko.
Pinoy na lang?
Tag 20 yung Pinoy.
Ayan na lang, Pinoy, 20.
Ilan?
Ah, wala nang may tao pala.
Tatlo.
Sayang.
Ano, magsigaw pa?
Ah, dalawa lang. Ayaw niya raw ng Pinoy. Dalawa lang, be.
Sayang naman.
Saan ka nag-uwi, be?
Aray ko, Robert. Ako pala. <laughs> Kalakas ang gago. Ayan si Robert tayo.
So ngayon guys, marami na nagapunta dito kasi dahil kay David.
Sa PG.
Balot sila, boy.
Dito lang to sa Aborlan, sa harap ng ano, Bautista.
Dito kami sa masarap.
Ito talaga ang pinakamasarap balot. Ang pinakamasarap na balot.
Mulas-mulas.
Balot kayo dyan!
Ano ba? Gago.
Balot! Tig 25 lang, kaso wala na pala.
Ito talaga.
Ay, tig 20 na lang.
Ito talaga si David. Kaya makasagsigaw.
Ano to?
Buo.
15 pag basag.
Itlog daw ni JC, libre lang.
Uy, free lang to.
Nice!
Kaso bugok yes.
Okay na mabango.
Ayan, Nag-sanitizer na.
pala to.
Saan pasada pa yun?
Balot!
Wala ko natin, tatangin ko.
<laughs> Basta kasama pati yung payong, pay.
Oo,
Kaya basta kasama pati yung payong. Payag kami, pay.
May free na payong na.
Patangin. Sira ulo.